Hindi, hindi ko makita.
Nasaan yung ulo niyo dyan?
Ayan, sa
Bitawan mo para magtago siya.
Ay, hindi. Baka makawala.
Hindi oh, konti lang naman.
Ay, wag ah!
Wag, wag, Baka di natin makontrol.
Wag, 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 Baka ma-
Wala kayong tiwala sa kanila, mabihira naman. Hindi, tayo, tayo sa atin ako walang tiwala.
Ayan, kaya po di mapapansin, di ba?
Oh, hindi mapapansin.
Yung mga nakakaapak na farmer.
Konti sukal lang po yan ha.
Oo.
Pero nasan yung ulo, sis?
Ayan, diba?
Ako yung palagi
Ganyan sila magtago.
Sis, nasan yung ulo?
Nandun po.
Kasi po, yun na lang ang pinaka, yung sariwa na po yun, yun. Sariwa.
Oo nga, wala kang makita, oh.
Pinakal ko po lahat.
Tayo yung mga, ano, snipe, yung mga nakakaapak na farmer natin sa ano, Pangasinan, lalo na doon.
Dami po dito sa ilalim. Doon, naghanap ako doon, wala. Hanggang doon.
Ganyan.
Likot.
Di mo sila mahalata, di mo sila makikita.
Yun na lang ang last eh.
Camouflage to.
Sabi niya, tawagin ko si ate. Pagdating dito ako, ma, wala na yung ahas. Huliin ko na.
Kasi nahuli.
Hindi ko makita. Baka kinakabahan ako, baka bigla kasi.
Ayan, Di ba? Yung ulo hindi mo makikita kasi nasa ano.
Wala, wala. Lumapit na nga ako, wala pa eh.
Nasaan yung ulo niya?
Pakan mo nga kaya. Yung ulo.
Ayun.
Walang bahay na ahas po dyan. Wala.
Ito yung ulo niya.
Ayun. Ayun.
Ay, sis!
Opo. Sinilip ko po lahat yun.
Akala ko nandun yung ulo, nandiyan pala oh.
Wala ka, wala tang
Ayan, yan, yan, bibidyohan ko. Ganyan lang. Huwag mo bitawan.
Ay, kumain.
Madalang lang po yung ahas dito.
Wala, maliit yan.
Madalang lang.
Pero yung tumuka sa'yo mo.
Oo nga.
Doon po sa may kawayan.
Tingnan nyo. Ang taba, di ba?
Kilala mo pa ba? Yung tumuka sa'yo?
Practice na yung tumuka sa
Bubugin natin. <laughs> Baka ito yun.
Hindi yan.
Anong klase na ano yan? Hindi naman.
Payat po yung natuka, yung nakatuka sa inyo, payat na mahaba.
Opo.
Iyan.
Oo, bilog.
Makinis na makinis.
Hindi.
Kasi po kung ano yung nakatuka sa inyo, kung cobra. Sa layo po nito, maglalakad pa kayo.
Yun nga rin iniisip.
Uy! Ayan, may kamandag. Hindi ka nakuha?
Eh, hindi. Tumayo lang siya pa.
Hindi, kamandag yun.
Oo, oh, ganun talaga.
Ayun, napunta sa damit mo.
Ha? Meron?
Oo.
Kamandag na yun?
Bumuga po yan.
Ah, hindi.
Sabay ka, sabay kagat.
Hindi yung pag kumagat lang.
Hindi ho, sasabay na yun.
Tignan niyo yung sound.
Hmm, masyado nalapit ka ako.
Ano yan, lalaki, babae?
Mauna yung ano.
<laughs> Puta.
Lalaki, babae?
Hindi na nakamandag.
Sabi niya pa.
Lalaki.
Lalaki yun?
Ah, makikita nyo rin kung lalaki babae.
Dalawa po yung ano niya, ari. Pakita ko yung ari.
May kasama yan.
Dad!
Ayun yung ari.
Kakulit mo naman
Ayun po yung ari, dalawa.
Lalaki yan.
Opo, lalaki.
Oh, parang may ano sila doon.
Ayun po.
Parang worm,
Ah,
Ayun po yung ano.
no?
oo nga no.
Dalawa yung ari niya.
Pag babae, isa, isa lang.
Wala, isang butas lang po. Hindi pwedeng dalawang butas, malilito yung lalaki.
Ah.
Saan ako papasok? <laughs> Kaliwa kanan.
Pero po yan, nag nagtataka po ako ng dalawa. Tataka ako eh.
Hindi, okay lang. Dalawa naman pala sila. Kahit
Bago kasi siyang huli.
Sayang pa, hindi natin siya na-video.
Kasi tawagin si ate niya, hindi pwedeng hindi mo na siya tatawagan, mawawala na to.
Ba't wala, wala yung sako nyo? Wala kayo yung lalagyan nyo?
Mayroon po nandun.
Ah, dyan. Isako muna.
Basan niyo sa akin?
Oh, picture picture muna.
Ganda ano dito, no? Picture picture.
Mas malaki ito pa kaysa kahapon.
Oo, oh, malaki yan.
Oh, mahaba yan, oh. Laki na.
Taba pa yan, kasi bukid to eh.
Hmm.
Camouflage siya.
O, tara, uwi na tayo.
Magaling magtago, oh.
Doon po sa may kawayan pa.
Nakahuli na tayo eh. Joke lang. <laughs>
Tinignan ko na po yun, walang butas.
May butas doon? Wala ka nakita?
Doon po ako nauna.
Ay, yung mga tubig po.
Opo, pati yung sa pispan, may gandos, may, may tubig.
Hmm.
Wala pong bahay, yung mga sinunog na halaman, yun, dating bahay.
Yan sila nagkakasugat sa may nose kasi kapag nagtatago sila,
Pero, uh, sinunog, yung wala na bumalik, lumaki yung butas.
Yung, yung doon may
Sinunog namin doon.
ginagamit nila yung sound
Oo.
malaking butas doon, pakitingin na lang po yung isang malaking butas doon sa
nila sa nose.
Yung sinunog namin.
may
Sige, oh, tignan natin.
Pero ito wala pala.
So, so dyan, wala na kayong
Wala pala siya sugat.
Wala no.
Wala.
talagang ibig sabihin sa tingin,
Pasan niyo na dito to?
Ayun oh, yung sariwa na yun.
wala nang ahas dyan.
Hmm.
Wala nang ahas dyan.
Wala oh. Kapag tumanda yung palay, may pupunta ng ahas. Kasi yung daga pupunta sa matandang palay, hahabol yung ahas.
Ah, talagang yung daga ang hinahabol nila.
Oo. Habol. Daga po hinahabol nila.
So yung, yung daga pat, patayin na rin namin, no?
Lasunin po din.
<laughs> So, para walang, walang puputang ahas, di ba?
Ay, nakamantag na basa ka.
Saan kamandag?
Oo, sabay dito.
Uy.
Ano bang maganda pamatay ng daga? Ibig sabihin yung
Lason. Pag nilason mo yung daga, hindi nakakain na ng ahas.
anong lasa niyo? Anong lasa?
Yung kulay brown, yung ay,
Tumalsik pala yung kamandag.
Anong pangalan?
Hmm.
Powder.
So, ayun.
powder, inaano sa bigas o sa
Gagayahin gagawa sa ginawa ko.
Hindi, ano?
pagkain o sa palay.
Oo nga, ano? Pag bibili ka sa palengke,
Sa ano po?